Hello mga kabady, mga kasol, magandang araw. Araw po ng Miyerkules, araw ng pedicure, manicure. Nandito si Ate Nat. Ate Nat, kumusta ang kuko ng dragon?
Hi.
Ayan, mag-hi ka muna, Ate Nat.
Dragon, dragon nga.
Dragon nga, oo. So, kumusta ang kuko ng dragon?
<laughs> Super kuko ng dragon.
Super kuko ng dragon. Siyempre po, eh, kaya nililinis, huwag magreklamo kung kuko ng dragon.
Kaya nga linilinis eh. Eh, siyempre.
Saka mas maganda nga yun kasi mas malinis, mas madaling linisin, di ba? Kapag makapal. So yan po, parte po yan ng pagbibigay ng care sa ating mga pasyente o sa ating mga mahal sa buhay na merong pinagdadaan ng kaunting kapansanan. Si Ate Nati, eh siyempre, gustong kumita, eh napakahusay po maglinis. Kaya puntahan niyo na po siya sa bahay niya.
Hmm.
O kaya tawagan, ibigay ang telepono para po, di ba? Ayan, si Jas, mag-hi ka sa ating mga kabady, sa ating mga kasol.
Hello po.
Oo.
Araw ng linis.
Araw na linis. So, Ate Nat, gaano mo nakatagal na ginagawa?
Oh, high school pa ako noon.
High school ka pa.
66 na ako ngayon.
Ay, naku, mukha ka ng 65, ate.
Nako po.
Hindi naman mukha ka 65.
Nagbawas ka pa. <laughs>
Nagbawas pa. So, matagal mo na paano mo yan na, ano, natutunan?
Eh di pinag-aralan sa school. Elective ko nung high school ako.
Elective mo yan nung ikaw ay high school. Pero, tinan nyo naman po yung kuko ni kapatid, oh.
<laughs>
Zoom in natin, oh.
Mm.
Diyos ko po, ang linis na, di ba? Ibang-iba pag nahawakan ni ate natin ang daliri.
O, tingnan mo yung finish.
O, tinan mo yung tapos na. O, saka ang bilis po, ah. Ang bilis niya ginawa. Ibang klase. So, kumusta naman po ang kita, ate?
Okay naman.
O, okay siya.
Oo, kasi ito, pandagdag din to sa ano.
Pandagdag sa pang-araw-araw ng pamilya.
Araw-araw. Oo.
Oo, saka ang maganda po sa naglilinis ng ganyan, hindi ko naman po nilalahat, ha? Hindi ko naman po sinasabing si Ate Nati ay yun din ang gawain. Lahat po ng kwento, alam nyo, lahat ng chismis.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Di ba, ate? Totoo hindi?
Kasi makakasalamuha mo lahat ng iba-ibang klaseng tao.
Lahat ng bahay, mapupuntahan.
Mga marites. Oh,
So, kung yung bahay, maraming marites, alam mo na.
yes.
Madami ng kwento. Automatic.
Siyempre.
Oo, pero siyempre, si Ate Nati, kanya lang yon, hindi niya yung kinakalat. Kung ano yung nalalaman niya sa bahay, dun lang yon, mag-i-stay lang yan. Di ba, Ate Nat?
Siyempre.
Dapat ganon. Di ba? Okay lang magkwentuhan, huwag mo ikalat.
Ah,
Chismis na yon. Oo, di ba? Ikaw ba, ano? Pareng Sol?
Bisyo na yung pagkinalat.
Bisyo na pag kinalat. So, yan po. Tapos susunod dyan, kamay, di ba?
Oh, isipin mo, murang-mura ang singil niya. Magkano po singil niyo? Package?
140.
140. So, pagkatapos ni
Imbes na 200, 140 lang sa akin.
<laughs> 140 lang.
Subukan natin natin.
So, kaming dalawa, siyempre, mga kabady, mga kaso, siyempre, damay si Buddy. Diba? Palinis din ako. Andito na si Ate Nat. Eh, di ba, Ate Nat? Eh, damay na ako. Kaya yan, tuloy natin. Kung di niyo po na itatanong, bago nagsimula si Ate Nat, eh, siya po ay isang math teacher. Di ba, ate?
Oo. Math science ako.
Eh, math science. Ano pong yung year ang inyong tinuruan?
High school.
High school. Public school.
Private ako nung graduate ako eh.
Private. Ba, tamo. Tapos, mas pinili niya magganito kasi siyempre, you need to be practical. Mas maganda kita, hawak mo oras, at automatic
Cash. <laughs>
cash. Doon tayo, salapi agad. Wala kang hihintay a 15. Katapusan, di ba? Ayan, agad-agad, sahod ka.
Eh, nagpaaral ako ng 7 anak, di kailangan pera agad.
7 anak mo, te?
Yes.
Wow, wala kang gana, no?
No.
Walang gana si mister. Kumusta si mister?
Yan, birthday niya ngayon.
Mag-hi ka kay mister, mag-hi ka. Greet mo na.
Gigrit pa.
Ayaw mo i-greet. Para merong... Ito pare, para may kwento. O, kwento natin, para masaya.
Huwag na.
Wag na. Parang nasa may kabilang bahay, ah.
Wala naman.
Ako makikichismis. <laughs>
<laughs>
Retired na si Kuya.
Ano pare? Ano?
Retired na.
Retired na si Kuya.
64 na siya.
64. So, retired na si Kuyang. So, 7 anak. Birthday ngayon, ba't happy birthday, Kuya? Kung, oh, ito ako. Pangalan, ang pangalan?
Fernan.
Ha?
Fernan.
Fernan, Kuya Fernan. Yung butihing asawa ay napakasipag. Kanina, bago siya naglinis, buti daw, meron siyang service, may pangpakanton. Si, magpapapansit. <laughs> Mamaya daw, meron kang pansit, diba?
Mamaya na.
So, ayan, happy birthday sa'yo, Kuya Fernan, ha? Mabuhay ka, humaba pa sana ang dapat humaba. Buhay ang sinasabi ko, di ba, paring Jazz? Dapat humaba, Jazz? Buhay. Di ba? So, ayan, kumusta? Kumusta? Diyos ko po, ang ingroin.
<laughs>
Ang laki, ang laki ng ingroin. Diyos ko po.
So ate, ilan ang anak na babae?
Tatlo.
Tatlo, apat na lalaki. Oy, kumustahin mo yung mga anak? Ayan, yung mga anak. Mag-hi ka sa mga anak.
Hi, mga anak.
Oh, ano,
Unawain niyo yung kalagayan ni Mama. Busy sa HOA.
busy sa HOA.
Lagi akong sinisisi.
Lagi ka, ano, presidente ng HOA, si Maring na.
Presidente siya, presidente.
Oo. So,
Kaya busy-busy. Kagabi nga, nung oras na naman ako nakauwi.
oh, oh. Ako po sumali sa choir. Abangan niyo ako dyan sa simba. Ano ho bang ano niyo? Saan ho kayo nagsisimba?
Diyan, sa kahit sa Catholic Church.
O, dyan po. Abangan niyo po ako at ako'y nakuhang tenor. So, magsisimula na po ako ng practice mamaya. So, ibalita natin sa mga sila Rafael, sila Kuya Bong, yun ang aking mga bossing dyan.
Grupo mo sila, ano.
So, mga kabady, mga kasol, eh, ako po'y pinagpala na pagbigyan ng ating Panginoon na kantahan ang ating mga mananampalataya. Kaya sumali po ako sa choir at we'll start practicing tonight. So, abangan nyo rin po ito sa ating mga future vlog. I will try to show yung mga kanta na aking matututunan sa simbahan. So, yun po. So, ate, ay tayo paalam na muna saglit.
Yes.
Oh, magbabay ka sa mga fans. Mag-hi and bye-bye.
Hi and bye-bye sa inyong lahat.
Oh, sa Bad'y&Sol.
Sa inyong dalawa, good luck din.
Good luck. Good luck. Salamat po, ate. Ayo, paring Sol.
Bye for now.
Bye for now, di ba? So, ito po. Ako muna.
See you later, but not.
Oh, yeah. Ulit natin yan. Ulitin natin yan. So, paring Sol, oh. Dali, dali. Lalapit ako para hindi ka malayo. Ayan.
Bye for now. See you later, but not soon.
O, yun. Diba? Yun aming tagline. Pag ginaya nyo yan, sa amin galing yan. So, pasensyahan tayo. Kami nauna sa copyright dyan. So, <coughs> ulitin ko. Mga kabady, mga kasol, we will see you later. Not soon. Bye!